Good evening, mga brother. Update tayo sa ating superworm breeding. Yan, yung last video natin, nag-separate tayo. Ngayon mga pupae na sila, pupae, pupa. Yan. Itong mga to. Pwede na natin ilagay sa isang lalagyanan to para doon na lang sila magtuloy ng kanilang hibernation. Hibernation talaga eh. <laughs> Lilipat lang natin to. Lalagyan natin ng media bed. Dito ko rin sila ilalagay sa ano na to. Para yung nandoon na malalaki na, simulan natin ulit silang ilagay dito sa lalagyan na maliliit. Ito, kuhanan ko lang muna to ng oatmeal. Oatmeal lang yung available ko rito eh. Oops. Oh, Datu Puti, baka naman. Ayan. Tama na siguro yan. Yan yung magsisilbing ano, paitlogan ng ating tawag dito, beetle. Pag naging beetle na to mga to. Tanggalin ko lang sila rito isa-isa at ilalagay rito. Then, tsaka natin continue ang ating video. Okay? Yan. Marami na yan, no? Marami na. Yung iba, worm pa rin, super worm pa rin. Pero konti na lang. Sa 30 pieces ata to. Lahat pupa na. Diba? Yan. Lilipat ko lang muna itong mga pupa na to para malagyan natin ng panibagong batch ng superworm. Okay? Yun yung mga pupae. Mga pupa. 23 pieces. Ito pa yung hindi pa na naging pupa. Tabangan natin. Tapos ito, mga bakante, lagyan natin ng mga superworm na panibago. Yan, marami pa yan dyan. Yan, naglalakad, oh. Lagyan natin ng panibago para marami tayong mga beetle. Okay? Kakargahan ko lang to. Yan. Ano natin. Pero meron pa tayo isang beetle na natira. Yan. Siguro may itlog pa siya rito. Malamang nangitlog pa yan dito. Kaya, hayaan lang muna natin siya. Tuyo na rin pala tong ano, dahon na nilagay ko ah.
Lalaki. Okay. Lalagyan ko lang to. Then, palilipitin ko na to. Ito. 23 pieces pa lang. Ayan pa ang natira. So, 30 pieces na ginawa. So, yan. Yan, maglalagay ako rito. Balik ko na lang ulit ang video pag after ko nang malipat lahat. Okay? Yung mga bro. Yan, nakapaglagay tayo ng panibago ulit ng mga superworm para magawing breeder. 23 pieces ulit ang nadagdag. Bali, yung 7 pieces na luma, ayan pa sila. Ayan pa. Yan, nakasina. At meron tayong 23 na pupa. Abangan na lang natin ulit ang susunod na update sa ating superworm breeding. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all. Bye-bye.